Lumutang sa imbestigasyon ng Senado na hindi umano sumisweldo ang mga empleyado ng Sonshine Media Network Incorporated o SMNI. Ang SMNI ay ang affiliated media organization kay Pastor Apollo Quiboloy na sinisiyasat ngayon ng mataas na kapulungan ng Kongreso dahil sa mga reklamo ng pang-aabuso sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Sa ikatlong pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, ibinunyag ni alias David na hindi sumasahod ang mga reporters at anchors ng naturang media network. Ayon kay David, puro experience lamang sila pero wala namang sahod. Anya, ang binibigyan lamang ng sahod ay ilang main anchors at mga kilalang personalities na kinukuha ng istasyon. Pero sila na mga itinuturing na manggagawa ni Quiboloy ay walang sahod at wala ring benepisyo.
Lahat ng mga nilalagay nila dyan sa TV station, lahat yan experience lang. Magsimula sa cameraman, lahat yan experience. Tinuturuan lang, wala pong sahod yun. Kahit po yung mga reporter dyan at yung mga anchor,
Wow.
wala rin sahod po dyan. Pero yung mga main anchor, katulad ni dati ni Mike Abe, may sahod yun. At yung ibang kilalang mga anchor. Pero yung iba po dyan, mga worker ni Pastor Quiboloy, walang mga sahod yan.
Dahil dito, inihayag ng Department of Justice at Department of Labor and Employment na posibleng ikonsidera na trafficking for labor exploitation, lalo't ikinukonsiderang iligal at ipinagbabawal sa batas na pinagtatrabaho ang isang tao na walang katapat na sweldo at benepisyo. Samantala, dumepensa dito si Attorney Kathleen K. Laurente, legal counsel ng Jose Maria College at miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na honorarium at hindi sahod ang natatanggap ng mga full-time workers dahil itinuturing kasing volunteer missionary ang kanilang pagsisilbi at hindi isang empleyado.
Since we just tackled about the salary of the full-time workers, I would like to address that issue since, Madam Chair, it is in the interest of justice and equity that we cannot attribute or impute any crime or any specific incidents to any individual without concrete evidence. And it is constitutional guarantee, Madam Chair, that there is presumption of innocence to any individual, and anyone who alleges the crime has the burden of proof, Madam Chair. And
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!
Ito ang Bombo Radyo Philippines, ang inyong number one at most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!